Sa pag-change oil ng engine, hindi lang dapat tayo nakabase sa kilometer. Dapat nakabase din tayo kung gaano katagal na pwedeng i-stay yung oil sa loob ng ating engine. Like for example, kung mineral yung huli mong nilagay, that's good for 3 to 4 months lang. At kung fully synthetic naman yan, mga 6 to 7 months lang yan. At kung semi-synthetic naman yan, mga 4 to 5 months lang. Tandaan natin mga paps, no? Isa sa mga reason kaya nagtatagal ang ating makina ay kung proper or na change oil natin ng tama yung ating engine. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may nareceive akong question. Yun nga daw, ang pagbabasihan daw ba ng pag-change oil ay kilometer lang ba? Well, yun nga no, sabi ko nga hindi. Okay? So we need to consider then yung stay ng oil sa loob ng ating engine. Yung oil na yan, isa yan sa mga reason kung bakit nagtatagal ang buhay ng ating makina. Kasi ito lang yung scenario dyan. Like for example, nagbukas ka ng isang orange juice. Kung hindi nabuksan yung orange juice, pwede natin sabihin pwede magtagal yon ng mga 1 to 2 years. Pero once na nabuksan mo na yon, na-expose na yan sa hangin, well, maybe mga ilang araw lang pwedeng mag-expire na yan. At ganun din naman yung ating engine oil. Once na nilagay na natin sa loob ng ating engine yan, magsisimula na yung pag-count. Okay? Kung kailan dapat siya palitan. So yun nga, no? Kung kayo ay maglalagay ng mineral, that's recommended for 3 to 4 months lang. Okay? After that, kailangan mo nang i-change oil kahit sobrang baba pa ng kilometro ninyo o hindi nyo pa naabot yung 5,000 kilometers. At kung yan naman ay fully synthetic, mga 6 to 7 months lang sana, no? Pero hindi na dapat tatagal yan ng isang taon sa loob ng ating engine. Kumbaga, kung hindi man natin maabot yung 10,000, halimbawa 5,000 kilometers lang yung natakbo natin, kahit full synthetic yung nilagay natin, eh kailangan pa rin natin yung palitan mga paps, no? Kumbaga, yan yung pinaka-idea dyan. Kasi pag once na napabayaan na natin yan, na overstay yung oil, halimbawa, scenario, mineral yung nilagay natin, pinatagal natin ng almost 6 months, pwedeng mangyari dyan is mag-oil sludge yan. So pag nag-oil sludge yan, kumbaga yung oil natin is titigas, okay? O yung oil natin is lalapot lalo, so mahihirapan yung pump. Pag nahirapan yung pump, hindi niya na maipapump yan sa lahat ng component natin. At pag nagtuloy-tuloy yung pag-sludge niyan, pwede nang mamuo yan. So pwedeng magbara yan dun sa mga dinadaanan ng oil at hindi na malulubricate yung mga component natin. So anong ending? Masisira. Ito yung pwede ko sabihin sa inyo, no? Yung matitipid ninyo sa pag-change oil. Sabihin natin nakakatipid kayo ng 2,000 isang taon. Baka yung 2,000 na yan, pag yan ay pinagawa ninyo, Hindi lang ano yan, sabihin na natin hindi lang 4 digit ang magagastos mo dyan. Maybe 5 digit ang gagastusin ninyo pag nasiraan kayo ng makina dahil sa kapabayaan ninyo sa pag-change oil.